Good morning. Kagigising-gising lang. Tulog pa yung karumate ko. May bagong dating kasi. Hapon dumating ng hapon. Siguro around three or around four, mga ganun dumating. Eh, nasa trabaho na ako. Hindi ko, hindi ko pa nakita. Nandun sa sala. Nasa sopa, tulog. Mamaya, tanungin natin siya. Pero bago yun, good morning all goods. Yan. Papakulo muna ako ng tubig. Pang water ko. Yeah. Ang kagigising-gising lang natin. Ah, sarap matulog. Grabe. Ang pangit ng weather ngayon. Makulimlim. Anyway, kamusta kayo? Kamusta araw niyo? Pasukin natin si Ian mamaya. Sa kwarto niya. Nagre-ready kasi yun. Yan. Pasukin natin. Oh, ready na siya, oh.
Siyempre.
Tempake na. Yan talaga. Yan. Next journey.
Okay.
Iwan mo na lang yung susi sa kanya pala.
Hindi ako, iwan ko yung, ay, yung ano, yung hotel card, nandun na.
Nandun na?
Binigay ko na, oo.
Yung susi na lang, no?
<clears throat> Susi na lang.
Ah, nakaimpake na si Ian, no?
Dito naman.
Oras na naman ng aking paglayo. Yun eh. Daming gamit, ah.
Yun lang.
Ay, mga gamit mo sa rep, iwanan mo na.
Bibigay ko na dun sa bago.
Hmm.
Wala siyang ano eh. Wala siyang mga gamit din.
Hmm.
Panimula. Sa kanya na lahat yun. <clears throat>
Nakausap niyo ba siya kahapon?
Hmm.
Hmm.
Papaalam yun dito.
Okay lang yun.
Okay pa yun, mga ano, after lunch, ako alis.
Hmm. Ay, ganun talaga. Kumain ka na?
Sige, nagkape lang muna. Ay, tinatawagan ko yung mga ano, mga anak ko sa Pinas.
Ah.
Kahirap ng signal.
Uh, maulan yan ngayon. Ang pangat ng weather eh. Oh.
Kaya nga eh.
Kaya, magbo-bolt ka na lang.
Mag-Uber ako.
Ah, Uber ka?
Hmm.
Hmm.
Mahirap mag ano, commute. Ang daming ano, daming gamit. Putik na yun.
Ay, pangit nga. Kaya marami, mahirap bumili ng bumili dito eh, no?
Kaya nga eh.
Eh, okay.
Hindi ko alam kung ano.
Okay lang yun. <laughs>
Lesson learned.
Okay lang yun. Yan talaga, may pambili. Siyempre, kailangan bumili.
Mm.
Nakaimpake na si Ian. Ready na. Pupunta dun sa next trabaho niya. Malapit lang naman yun dito. Sa Warsaw lang din. Siguro mga thirty-five minutes from Warsaw. Kaya, ganun talaga. Minsan sa buhay, kailangan mong mag-move on, mag-forward. All goods. Pero yung bago, tulog pa. Kausapin natin mamaya. Tanungin natin mga ano mga mga tanong. Bahala na kung anong tanong niya. Tatanungin na lang natin. Hmm, kagigising-gising lang kasi. Anong oras pa lang ba? Oh. Oras pa lang, oh. Oh, nine twenty-one. So, eight twenty-one pa lang. Magsasaing pa lang tayo. Yung may tirang ulam pa naman. May tira pa akong, may tira pa kaming ulam na igado. Pwede na yun. Ayun, oh. Nandun. Yan. Papainit ko na lang siya mamaya. Pero yung kakainin ko lang. Para sakto mauubos ko lang yung ipapainit ko. Nasa rep naman kasi siya. All goods. Yun, kumukulo na to. Maglilema warm water. Ang pangit ng weather. Di nakisama tong weather na to. Shout out nga pala sa mga bago kong followers. Sa mga bagong nakapollow sa akin. Salamat sa inyo. All goods. Dumadami na ang followers ko. Nasa almost four hundred na. Magpa five hundred na tayo. Konti na lang. <laughs> Nagsisimula pa lang kasi tayo. Naantok pa ako. Grabe talaga. Alam mo, parang kulang ka pa sa tulog pag panggabi. Nung akala mo na gusto mo pa matulog pero kailangan mo nang pumasok. Ah. Shout out nga pala dun sa lalaking gusto makipag-meet sa akin pagdating niya daw dito sa Poland. <clears throat> Si Ian.
Hindi pa ba siya?
Sino?
Yung bago gising na.
Tulog pa eh. Tutulog pa. Baka mamaya pagising nun. Mamaya na natin siya tanungin. Kasi natutulog pa eh. Nobody know. Lemon tayo. Nakakawindang yung weather.
Silipin natin yung natutulog. Huwag kayo maingay. Nasa kwarto eh. Tulog. Di ba? Natutulog. Yan yung bago. Yung bago namin makakasama dito sa accommodation. Galing daw sa countryside. Sa Krakow. Krakow ba yun? No, Krakow. three to four hours from here. Lapit lang naman yun. By train. Pwede rin by bus. Pero pag by bus, nasa six hours yata to seven hours. Ayan. Kaya malayo-layo ang binahe nun. Tapos sinundo siya ng staff ng agency. Tapos pinunta rito sa accommodation namin. Baka bukas or sa Monday, pwede siya mag-start. Ewan ko lang kung ready na yung working permit niya. O, diba? Ang bilis lang. Kasi pag ganitong pasummer na, pag umalis ang staff, may ipapalit agad. Ha? All goods. Ang bilis lang, no? Madali lang talaga makahanap ng trabaho dito. Basta porsigido kang lumipat at porsigido kang maghanap. Dito sa Poland, meron din naman silang Magic Sarap dito. Yung kakulay ng Magic Sarap natin. Pero mas malasa yung nasa atin, nasa Pilipinas. Ito siya, oh. Ayan, ganyan yung itsura niya. <clears throat> Pag binuksan mo siya, parang naman talaga siya Magic Sarap. Ito yung madalas na ginagamit namin dito sa bahay. Ayan, ganito yung itsura niya, oh. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Itsura niya, oh. Para siyang Magic Sarap din. Kakulay lang ng Magic Sarap, pero mas malasa yung Magic Sarap sa atin sa Pilipinas. Hmm.
Maamoy lang siya pero hindi siya ganun katapang.
Tapang, mas matapang pa yung ex mo.
<laughs> All goods. Magbasa tayo sa comment section. Ay, sagutin lang natin yung ibang katanungan ni kabayan, mga kababayan na gusto pumunta rito sa Poland.
Na rin ng iba
Ang tanong ni kabayan, ito, two days na daw yung friend niya rito sa Poland. Ah, babasa ako sa comment section. Two days na rin, two days na daw yung friend niya rito sa Poland at pinagbabawalan daw siya ng company na gumamit ng cellphone. Okay. <laughs> Ito yun kabayan. May mga company kasi rito sa Poland na pinagbabawalan talaga mag-privacy talaga ng yung privacy ng company.
yung privacy
Or pwede rin baka hindi siya makapokus sa trabaho kaya siguro pinagbabawalan siya mag-cellphone. Pero may mga company rito na maluwag naman pagdating sa cellphone. Uh, may na-experience ako rito kabayan. Uh, isang malaking company, isang malaking factory dito sa Poland na ang galing nga nun eh. Nagtataka ako. Pag pumasok ka na sa loob ng establishment na yun, sa loob ng building, pwede na mag-cellphone. Pero pagpasok mo sa, as in, pagpasok na pagpasok mo, sa entrance pa lang, wala ka ng signal. Yung kahit wifi, wala. Hindi ko alam kung paano nila ginawa yun. Pero nakakapag-cellphone, may nagbablog pa nga dun eh. Uh, search nyo, Intercars yan, yung trabaho rito. Ayun yung trabaho ko dito sa Poland. Sa loob nun, wala talaga siyang signal. Pero pwede ka mag-cellphone. As in, walang signal, walang wifi. Hindi ko alam kung paano nila ginawa. Ayun. Pero sa case ng kaibigan mo, kabayan, hindi ko alam bakit pinagbabawalan. Siguro, privacy rin ng company at iniiwasan din nilang picturean yung mga bagay-bagay sa loob ng company or sa loob ng production, kung saan man production siya. Yun siguro, kaya pinagbabawalan sila mag-cellphone. Pero hindi naman totally as in bawal talaga. Siyempre, pero not meron pa rin, mer pwedeng pwedeng at pwede pa rin mag, naman mag-cellphone. Basta, ingat lang. Eh, sa hotel kasi ako nagtatrabaho, kaya hindi naman ganun kahigpit. Pero siyempre, rules is rules pa rin. Respeto ba ng privacy? Respect na lang natin sila. Mm, para iwas disgrasya. Diba? All goods kabayan. All goods. Basic lang naman to. Ito yung minarinate ko kahapon. Ah. Chicken. Ala K F C. Alam mo yung K F C? Kanto Fried Chicken. Yan. K F C. Kanto Fried Chicken. Natutunan ko yun sa tropa ko dati. Si Eds. Mahilig kasi yun sa K F C. Shoutout nga pala sa'yo. <laughs> Oh, shoutout sa'yo, men. K F C tayo. Kanto Fried Chicken. <laughs> Yan, pwede na tong apat. All goods na yan. Ba baon ko.
<clears throat> Magki-K F C tayo. Normal lang naman na ano to. Normal lang na na tawag to, marination, tapos harina lang, tapos seasoning. Yan, mga seasoning, kung ano-ano mga seasoning lang. M S G, asin, paminta. Yun lang. Yeah. Basic. You know. Bakit?
Nababla ka?
Ayos lang naman. Sumama ka sa vlog. Bakit ka nagtatago sa vlog?
Hindi.
<laughs> May tinataguan ka ba?
Hindi. Wala. Baka nakaka-estorbo lang.
Hindi ah. Mas maganda nga yung ganyan eh. Natural eh.
Kaya natural ba?
Oo, gusto ko yung ganyan eh. Para ka lang nagkukwento sa vlog. Ka nagtatago. Wala ka naman tinataguan. <laughs> Nagulat pa.
Eh, baka nakaka-estorbo lang eh.
Hindi ah. Mas gusto ko nga yung ganyan. May kasama sa vlog eh. Mas maganda nga yun eh. Mas masaya.
Eh,
Tama, may kakwentuhan ka ba? Ah.
wala pa mo.
Ako? Alas tres pa rin.
Really?
Every day. Normal. Kaya kailangan magbaon. Kasi umay na sa pagkain sa hotel. Kakaumay. Pero kailangan, kumakain pa rin naman ako minsan pa rin doon, di ba? Ikaw din naman, di ba?
Eh, wala kang ibang no choice. <laughs> Pag wala kang baon, wala kang ibang no choice.
<laughs> Kaya,
Tiis-tiis lang. Makakaraos din.
mm, nakakaumay man, pero ayos pa rin naman. Goods pa rin.
Mas blurred ito. Kaya nga.
Yan. Yung tirang igado kahapon. Tara, mangan. Tulog pa rin yung kasama naming bago eh, kaya bawal pa rin masyado mag-ingay. Ah, kain muna tayo. Yung tirang ulam. Hmm. Siyempre rice.